Sir, ano naramdaman?
Medyo parang nangangalos ang aking katawan, nagko-collapse na lang ako bigla.
Ah. Ah, ganun. Walang sakit sa puso. Nagpa-check up na kayo?
Ay, lahat ng akin E E G, M R I, E C G, lahat normal.
Collapse bigla. Pag ganyan collapse bigla, ano yan? Kaluluwa? Hindi rin kayo nakakatulog.
Hmm, hmm, 'pag nag-collapse ako, ah, tatlo, apat na oras bago ako nagising.
Oh, pero pag gabi na mag-a-attempt kayo matulog, di ka makatulog.
May time na ano.
Kaluluwa yan. May namatay late ka mag-anak.
Hmm.
Ayun, baka ginugulo kayo.
Dalawa, dalawang kamag-anak ko.
Nung namatay, tsaka kayo nagkaganyan.
Hindi, bago sila mamatay ganito na ako.
Aga na kanyang ganyan ka na. Kaluluwa to eh. Gilitan ko na lang sir, ano? Para sigurado, baka mamaya nagpapanggap lang pala, ano? Pero tingnan muna natin. Baka kasi mag-collapse kayo <laughs> ngayon eh. At tas apat na oras kayo bago magising. Ba- pagtulog kayo, ano nahagi? <laughs> Anong na nakikita nyo? Pag nakakatulog kayo ganun?
Wala akong ano, wala na akong wala
Blackout lang, walang matandaan, hindi natatanda nasa ibang lugar, walang ganon. Hmm. Tingnan muna natin pulso nyo, sir, ha? Sir, magpapacheck ha? Hindi ko makita pulso nyo eh. Ibig sabihin mahina. Ito, nakita ko na. Oo, oh, mabagal. Papa-check up sa doktor.
Lagi na ako nasa doktor.
Ano sabi ng doktor? Wala.
Normal naman lahat ng ano ko, binigyan lang ako ng maintenance.
Tukan kayo mga yun eh. Pikit kayo, kaluluwa lang to. <laughs> Pikit ka sir ha, para makasigurado rin tayo, ano?
Kain tayo.
Pasok.
Kain ho.
Huwag nyo nagagambalain to ha! Ha? Ang kaluluwa to. Huwag nyo nagagambalain ha. Kakaintindihan. Ha? Nahihimatay eh. Mm, alis na kayo dyan. Akit kayo sa kabilang buhay ha. Tinatawag ko mga sundo nyo. Akit sa kabilang buhay. Sir, balik na. Sir, gising na, huy! Yeah, tulog ka na four hours.
Gulungin mo, gulungin mo.
Sir, gising! Hmm, natulog na naman si sir. Sino po kasama ni sir?
Ako po.
Sige po, ating iano muna si sir. I... Yan. Mamaya pa magigising yan. Kaluluwa yan?
Ano po, babae, lalaki?
Babae po. Ay, asan yun?
Hmm,
Teka lang, mawala.
Yun, pumiki na.
Gising. Balik ang kaluluwa mo, sir. Sir, gising! Oy!
Tulog nga.
Sarap ng tulog. <laughs>
Ganyan talaga siya, tapos four hours.
Hmm.
Nahinga naman, di mo na masasabing
Yung mga kaluluwa, alis na. Pinapaalis ko kayo. Yung kaluluwa ni sir, balik na. Sir, gising na. Dali. Uy, balik na. Ano pangalan ni sir?
J P po.
J P, balik. Yan, si J P na yan. Gising na J P, huy. Dito kami gagamutin pang iba, huy.
Hmm.
ang sarap ng tulog eh.
Kaluluwa yan pag ano. May ano kayo? Ay, alcohol na lang. Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan niyo po, hinihiling ko po sa inyo na pagisingin ng taong to. Huwag mo yan yan, ma'am. Ako na magigising. Balik. Balik na, brother. Huy. Balik.
<laughs> Gumising na.
Balik na, dali.
Lalabas ko na sa
Nakatulog na naman kayo. Muntik na mag four hours. Ang inyong ano, sir, kaluluwa, tapos nakakapag-astral kasi kayo.
Ano po yun?
Yung kaluluwa niya nagagala.
Hmm.
Sarado natin, sir, ha? Nasa mali na kayo, sir. Uminom muna kayong tubig. Naggala na naman kayo eh.
Ara, dasalan mo muna yung tubig niya.
Nasaan yung tubig niya? Inom muna, sir.
Baba.
Hmm. Hawak.
Ako hindi ko pinabalik yung kaluluwa niya. Ay, nagagala. O, mamaya niyo pa inumin ng marami, baka mabulunan din. Ang talagang tulog. Yan, okay na, sir. Kaluluwa eh.
Ganun.
Ganyan pag kaluluwa. Ganito lang naman, sir. Madali lang naman yan pag ginugulo ng kaluluwa. Madasalin ka kayo. Magdadasal lang kayo, tapos ihiling nyo sa Diyos na paakyatin na sila, no? Para umakyat. Baka mamaya nahingi ng tulong.
Muntik na. Muntik na akong tumawag ng ambulansya.
Hindi, alam niyo naman pag pagtawag ng ambulansya, namumutla. Yung kay sir, tulog lang talaga.
Ang himbing ng tulog. Tinayo ng mata.
Ano?
Kaya na maglakad, sir? Hindi pa?
Hmm.
Hmm?
Wala pa?
Ano, walang lakas eh.
Balik ng buo ang kaluluwa ni sir. Ayan. Sige sir, may lalakad nyo na yan.
Tahimik lahat ng pasyente, tinakot mo.
Hmm. Hmm.
Meron na?
Ano kaya?
Ano yan sir? Gift kasi yan ang problema. Pag hindi nyo alam gamitin, mahirap. Lalo lang ganyan, astral. Halo yan, kaluluwa tsaka ano yung kaluluwa nyo naalis.
Hmm.
Ewan ko paano nyo nagawa. Nagme-meditate ba kayo dati?
May meron kasi sa'ming ano meron sa'ming malaking may malaking tao sa'min.
Ano po? Nakikita mo yon? Sinasama ka nun, ganon?
Hindi naman, hindi naman mabait naman siya, na malaking malaking tao na pulang mata.
Go, go, go. Mamaya ka.
Kapre yun. Baka sinasama ka. Pag ganon, huwag kang ano, ah, sabihin mo ayaw mo sumama sa mundo ko lang ng tao, ano. Buti nakakabili nga kayo eh.
Pero miss naman pero miss naman siya sa bahay, wala naman siyang
Mm, mga ano yan, mga kaluluwa. Yung isa kapre yun. Ano, may pakiramdam na sir? Wala pa rin.
Nanlamig yung katawan ko.
Oo, oh, kaluluwa kasi yun sir. Alis na mga kaluluwa.
Hmm.
Tayo nga kayo sir. Subukan nyo.
Upo na lang.
Huwag ano, huwag bibiglain. Ayan. Ayan, nasa katawan niyo na ang kaluluwa niyo. Upo kayo dito. Okay na kayo sir.
Pati ako pinanervyos ni sir. Iniisip.